Kung may problema tayo sa ating tenga, masakit ang ating tenga, may infection, lumalabo ang ating pandinig, uumpisahan natin dito sa kaliwa, press natin dito, steady pressure, one, two, three, four, five, release, press ulit, ikot, one, two, three, four, five seconds, balik, one, two, three, four, five, release. Press ulit din natin, ito ay part din ng tenga. Press, steady pressure, one, two, three, four, five, release. Press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five, release. Lipat tayo sa kanang kamay para kumpleto ang treatment. Dito, tenga pa rin ang ating ipipress. Press, steady pressure. one, two, three, four, five, release. Press ulit. Ikot, one, two, three, four, five, pabalik. one, two, three, four, five. Dito sa kabila, steady pressure. one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit. Ikot. one, two, three, four, five. Balik. one, two, three, four, five. So, i-press natin dito parehong tenga natin kung malabo ang ating pandinig, may infection at lumalabo lagi ang ating pandinig hanggang sa lumalala. Dito rin, press natin dito parehas ng tig for five minutes after ng press steady pressure at release, press ikot five seconds, pabalik five seconds, dito rin steady pressure, five seconds, release, press, ikot five seconds at pabalik five seconds. So gawin natin ito. Unahin natin ang kaliwang kamay for five minutes. Tapos, ulitin din natin dito sa ating kanang kamay for five minutes. Yung steady pressure natin dito. Release, press ulit. Ikot ng five seconds. Pabalik ng five seconds maging dito. So, five minutes yon dito rin. Dito, five minutes. So, five minutes sa kaliwang kamay, five minutes sa kanang kamay. Bubuti ang ating pakiramdam, mawawala ang sakit ng ating tenga, lilinaw ang ating pandinig hanggang sa tayo ay gumaling. Araw-araw natin gagawin, once a day for your therapy. Gawin natin hanggang sa ang ating pandinig ay lumilinaw ng lumilinaw at unti-unting gumagaling.